Netizens umalma. FranSeth M M F F entry movie inakusahan ng pagkopya sa Your Name, kulang daw sa originality. Binatikos ng mga netizens ang bagong Metro Manila Film Festival (M M F F) entry na pinagbibidahan ng tambalang Seth Fedelin at FrancineDiaz, kilala bilang FranSeth. Ayon sa mga kritiko, tila kulang sa orihinalidad ang pelikula at sinasabing kopya ito ng isang sikat na Japanese animated movie na Your Name. Marami sa mga netizens ang nagkomento tungkol sa poster ng pelikula, na sinasabing halos kopya lamang ng artwork mula sa Your Name. Hindi lang ang visual na aspeto ang napansin, kundi pati na rin ang tema at kwento ng pelikula, na anila ay masyadong katulad ng nasabing Japanese film. Dahil dito, bumuhos ang mga negatibong reaksyon mula sa online community, na nagsasabing tila bumaba ang kalidad ng mga pelikula sa Pilipinas, lalo na sa mga ganitong prestihiyosong festival tulad ng M M F F. Dismayado ang mga netizens dahil sa halip na maglabas ng mga orihinal at makabuluhang pelikula, tila naging copy-paste na lamang ang proseso ng paggawa ng pelikula. Marami rin ang nanawagan sa mga filmmakers na magsikap at maglaan ng mas maraming oras sa paghahasa ng kanilang mga proyekto upang maibalik ang mataas na kalidad ng Filipino cinema na minsan nang kinilala sa iba't ibang film festival sa buong mundo.